Meron tayo ngayon sili, luya, kalamansi, sibuyas na puti, naman dito sibuyas dahon, kamatis na medyo hilaw-hilaw pa. At meron tayong tawilis dito galing Tagaytay, kung saan tinapon ang mga missing sabungero. Hala kayo kung hindi masarap sa inyo, basta sa amin masarap ito. Meron tayo dito mani, nilagyan natin ito ng sinamak na suka. Kung sa inyo, anong tawag sa inyo, basta sa amin sinamakan ito. At diditikin natin ito. Alam niyo ba kung saan ilagay natin ito? Gagawa tayo ng kinilaw or kilawin.
Kinilaw ang tirada.
Nimpisahan ko na nga dito yung paglinis ng isda. Ganito lang maglinis, tanggalan ng buntot, tanggalan ng buto sa tiyan, tanggalan mo na rin ng ulo. At tanggalin mo na yung lahat na tinik sa gitna. Sa gitna, sa loob ng katawan niya, baka sabihin nyo anong gitna yan, no? Karamihan pa naman sa inyo, mga dirty-minded kayo. Lalo na pag kinilaw ang usapan, alam na.
Dapat butangan mo sa langgaw.
Lalagyan din pala natin ng suka, yung nahimay-himay na natin or nalinis na po natin. Galing kasi ito sa freezer, kaya hindi na ito katulad sa iyo nga fresh ka pa na galing talaga sa dagat.
Tapos,
Dumating nga pala dito yung isang tagakain.
Ano sa soy?
Kinilaw.
Ah, kinilaw, hindi po. Kablok na, soy?
Uy, wala.
Ay, hindi po. Gabili ba?
Ay, patilawan ta ka sa kinilaw sa taga Sagay. Ay, taga oh, Sagay ah.
Kaya lang tawag paano mo, ano ba yun?
Wala na eh. Tawilis, wala na yan.
Tapos,
Ito yung taga bukid kay mo yan, ah, taga baybay man ka. <laughs>
ano na kayo mag, ano, soy?
Uwi, gawang kao.
Bili ba?
Ano pa tayo? Kunin mo na yung langgaw na yok para isa na lang yok. Langgaw tsaka mani. Pwede rin lang kayo matimpla.
Hindi. Hindi na lang gawa.
Andun sa ano, sa B T V.
Ang maniya din.
Andun din, napulpog na to yun. Mami ko no.
ano nga pani, ano nga man ito?
Hingi, hingi na lang tayo ano yok. Hingi na lang tayo ano yok ng asin.
Taga akong kanila mo.
Ha? Asin yok ha? Kay timpla ko tayo ko ah. Ayan, lumapit ka pa kasi. Napag-utusan ka tuloy. Nagsuggest daw, masarap daw may magic sarap. Ah, wala magic sarap yan. May ano? May, may langgaw.
Oh, na tayo, may ko, soy.
Ano?
May ka na ko, no?
Yung sambal?
Wala yun.
May bayad, no? Magic, no?
Bayad. Tayo ko na.
Ito na nga guys, na naghugas na ako dito ng kamay kasi ang gagawin natin dito, pupugain natin yan or pigain pala. Mahirap talaga pag ilonggo ah. <laughs> Ayan, ganyan na pagpiga guys no, para matanggal talaga yung langsa niya. Nakababad kasi sa suka yan kanina habang hinihimay-himay ko. Baka sabihin nyo guys no, napakadiri ko naman kasi kamay ang ginamit ko. Kailangan talaga yan pag gumawa ka ng kilawin guys. Mayin mo talaga yan. <laughs> Ayan, natapos na guys. Saka natin itapon yung duga na yun. Dapat ganyan mo gumawa. Lilinisin mo agad yung lalagyan. Kasi wala naman ibang maglinis ng kalat mo. Hindi katulad sa'yo, ang kapal ng mukha mo. Kalat ng kalat, di naman marunong maglinis. Ibalik natin ulit yung isda na pinigaan natin. Kahit nakawisik-wisik yan, akala nyo guys, hindi malinis yan. Malinis yan. Asin lang yan guys. <laughs> Ayan na, saka na natin dito lagyan ng kamatis. Pangpagkinis daw to. Hindi man ako maniwala dyan. <laughs> Pigaan natin to ng kalamansi guys. Agoy, tumalon pa yung kalamansi oh. Ang kalamansi guys, no, sinala po natin para yung mga liso niya Liso na naman. Oy, buto. Tagalog tayo, hindi tayo Ilonggo. Para hindi sa mahalo doon sa isda, para pag kinain mo, walang sabit. <laughs> Kaya nilagyan natin doon ng kalamansi guys, para po pangpatanggal din ng lasa or langsa. Isa din ito nagbibigay ng lasa sa ating kilawin guys, yung kalamansi. Pag masubrahan ka, mapapakilig ka talaga sa asim. Parang siya lang yan guys, pinakilig ka lang sa una, sa bandang huli, sasaktan ka rin. Maglalagay na tayo dito ng suka, kung saan natin nilagay yung kalamansi na sinala. Para ang lasa ng kalamansi sasama sa suka. Sinamak pala yung suka namin dito guys. Ayan, nag-ilonggo ka na naman. Hindi naman nila alam anong sinamakan. Yung suka guys na mayroon na siyang timplada, isang bawang, sili, luya. Bahala na kayo kung ano pang ilagay nyo dyan sa suka. Basta para sa amin, sinamakan yan. Ayan, nilagay na nga namin lahat na lamas dito na ginawa ko kanina guys. Kung matikman nyo talaga yung kinilaw ng Ilonggo, nako, baka sana hanapin nyo. Simple lang ito, pero malasa. Yung lasa na hindi agad basta-basta matanggal sa lalamunan mo. Basta Ilonggo, malambing yan. Nilagay ko na nga dito yung mani kanina nga dinurog-durog ko. Kaya nilagyan ko ng mani guys, para pag kinain nyo, hindi nyo malalasahan yung langsa ng isda. Lalasahan nyo yung mani. O, ibang mani na naman yung nasa isip mo. Dirty-minded ka talaga. Ayan, pagkatapos natin lagyan guys ng mga sangkap, hugasan muna natin yung kutsara at tinidor, saka natin ito halu-haluin. Ayan, hindi ko na yan kinamay ha. Baka sabihin mo na kadiri naman ako. Final na kasi yan. Ready to eat na. Kaya kailangan malinis na talaga. O, dinadandahan pa natin yan para makita nyo talaga. Sigurado, napunta na talaga sa isda yung lasa na yan. Sa dami pa naman ng lamas, sinamakan na langgaw, eh, suka pala. Di talaga maiwasan ng Ilonggo. Ayan, lalagyan natin ng asin dito. Medyo konti-konti lang yung asin para hindi agad maalat. Kasi kung maalat na, nako, magsawa ka agad yan. Dapat yung tamang-tama lang na timpla. Ayan, ang hinalo, ng hinalo, ng hinalo, ginmikos-mikos. Hanggang matanggal ang langsa. Haluin para kumapit ang sangkap sa isda. Ayan, dahil may nahulog sa sarap, titikman na natin yan.
Yun. Mayo na sabor. Pwede na, pwede na. Okay man yakon ta. Nakakaon ta.
Okay guys, thanks for watching. Like and share lang po kung nagustuhan nyo ang video.
Okay na?